Oh, shout out mga guys. Ah, dapat ito yung paraan nyo gawin nyo guys. Kung yung palayan nyo walang tubig guys, tulad, tulad sa Nosinton. Ito yung gawin nyo guys, oh. Yan, unlimited tubig yan guys. Ang lalim ng balon yan. Oh. Di ba? Balon yan guys, balon. Oh, di ba? Walang tubig yan oh, nung isang araw oh.
Aba, vlogger.
Ito gawin nyo para di masira yung palay nyo. Kung di, mas, kung di masahan yung irrigation, ito gawin nyo. Oh, pinipindot-pindot lang dito guys oh. Oh, walang tubig yan guys oh. Hmm.
Yada.
Yan, walang tubig, oh, walang tubig. Dahil may kwan, may balon silalim tapos di kurente, eh, nakakuan, nakatanim ng palay. Oh. Eh, dito hindi na kuan ng kuan oh. Puy, ah, matani, mataniman din yan guys. Inuuna lang namin doon oh. Kaya sa ano sinton yan gawin nyo guys oh. I, magkuan kayo ng balon na ang lalim-lalim yan guys. Yan, para makatanim kayo. Kung problema talaga nyo yung irrigated, magbalon kayo ng marami. Tapos ilagyan nyo na ng water pump na di kurente. Oh, isang pindot lang makatanim talaga kayo.